Yung pinindot ko. Ayun. Pagkatapos natin magkarga ng tubo sa ating truck, ngayon naman ay magtatabas na naman tayo ulit. At para kinabukasan, tayo naman magkakarga. Ganito lang po ang ating trabaho dito sa pagtatabas ng tubo. Pagkatapos magkarga, ay pagkatapos magtabas, magkarga. Pag, pagkatapos magkarga, magtabas ulit. Yan lang tayo dito, paikot-ikot na tayo dito sa ating trabaho. Ayan o. Yan, nandito kami nagsimula sa gitna dahil yung hapay, yung <laughs> ang huyog ng tubo dun sa kabilang side, hindi namin kayang salubungin. Yan. Kaya dito kami nagsimula sa gitna ng tubo. Ayan guys. Yung mga grupo natin nag-inom kaya nauhaw. Nauhaw na kaya inom muna natin tubig. Ah, ayan, ito yung atin. Nagsimula kami sa gitna dahil kakalabas lang ng aming truck, kaya nagsimula na lang kami magtabas ng tubo para kinabukasan tayo naman ulit magkakarga. Para may araw-araw may karga tayo ng ating tubo. Yan lamang po at maraming maraming salamat. Yan. Ang kuwayan ay.
Tricycle kay magtaon pa.
<laughs> Oo, oh, oh, Ricky.
Pa, pa.
Mag uh, ano muna kami, mag uh, break time. Ka ihip, kuha muna kami ng hangin dahil medyo mainit. Init-init na ngayon. Ayan. Apat na kami na iwan ang mga ibang grupo namin na ando na. Sa gilid na nagsilong. Ayan. Kaya ako magkasilong na rin. Ayan. And guys, ito ganito po yung magtabas ng tubo dito sa amin, no? Ayan. Ito ganito magtabas yung mga pugi kong kasama. Ayan. Yun.
Magpahinga muna kami at medyo mainit na.
Nagkulo pa mi.
Yan.
Tapas, bakal pa to.
Oh, tapas na tapas.
Naghahanting kini.
Pag wala doon ka, wala. Wala buhay ah. <laughs> Buhay ng mga grupo kay init. Sabi kay init. Yun. Yan ang mga kasama namin nagpahinga na at medyo mainit. Nagsisilong, nagpasilong muna. Yan. Kami magkapasilong na rin. Yan. Yung dalawang pugi o kabanat ng banat. Ay, gusto na siguro ay ano, i tapusin hanggang dulo muna bago sila magpahinga. Pero humaba pa ang labanan namin. Yan.
Pakilala pag media call.
Pakilala ka eh. Oh. Sino ka?
So, mga baday, pakilala dahil na eh.
<clears throat> Ha?
Dahil si Oscar. Dahil si Oscar.
Oh. Pahinga muna kamo kay init na. Sa.
Ayan na naman guys.
Yan.
Nakarga na naman kami.
Papapdul, papapdul.
Sila, boy, dapi dapi.
Hi guys.
Bilog na ginagawa mo na niya siya.
Ah, dito lang kami. Yung pinindot ko. Yan. Tapos yung mga karga natin, tapos na. Ayun. The boys. Nami iling karga ah. Yun. Napakanami. Yun.